Ayan, meron na naman tayong bagong babies. Bigay ito ng isa nating napakabait na kaibigan. Ayan. So, ayan, magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. Ito po, meron na naman tayong, ito, meron akong ipapakita sa inyo na napakagandang mga cactus. Ayan, ito ay bigay ng isa nating kaibigan na si Rolly Celis Banaga. Ayan, oh, ang dami niyang babies, oh, di ba? Napakaganda, napaka-cute. Wala, mahal siguro to. Ayan, binigay ng isa nating kaibigan na napakabait. Ayan, dami niyang binigay sa akin. Ayan, isa-isahin ko na lang po na ipakita sa inyo. Ayan, ito oh, yung madami din siyang ano, madaming stem. Ayan, so dyan lang po kayo. Sama-sama na naman po tayo. Wala pong iwanan. Ayan, isa-isahin ko po na ipakita. Ayan, isa-isahin po natin yung kanyang mga ibinigay. So, kaya po ako napunta sa kanilang bahay. Bali, ayun, pangalawang <laughs> pangalawang sugod bahay. Dahil meron lang akong ano, idinaan sa kanila. So, kasi ano, malapit lang naman siya dito sa lugar namin. Kaya, madali lang namin siyang, mabandali ko lang siyang ano, mapuntahan. Ayan. Kaso nga, kapag, ayan, napupuntahan ko naman siya, ang dami naman niyang <laughs> binibigay. Kaya nakakahiya, baka hindi na kami makasugod bahay. Hindi na ako makasugod bahay sa kanya kasi <laughs> mauubos yung kanyang mga halaman sa kabibigay sa akin. <laughs> Ito, ang ganda din, oh. Meron na rin siyang dalawang babies. Ah, tatlo, ayan. Tatlo na pala. Ayan, ganun talaga yung maganda sa cactus. Ano, walang masyadong ano, hindi siya masyadong matinik, tsaka yung walang balahibo. <laughs> Ayan. Mas gusto ko yung mga ganyang cactus, yung mga konti lang yung tinik at ano niya, balahibo niya. So ito napakaganda, oh. Ang liliit ng dahon na parang mga nakalupi. Tapos yun, oh, may mga variegation din yung kanyang mga dahon. Diba? Napaka-cute, oh. Parang nakatiklop siya na ano, <laughs> hile-hilera. So ayan, ang mga bigay sa atin ng ating kaibigan na mga cactus, mga bagong cactus na ating aalagaan. Ayan, sana ay mapaganda natin sila, mabuhay. Ayan, at dumami pa yung kanilang mga babies. Ayan.
Ayan, maraming salamat sa iyo, Kabsat R. Ayan, Kabsat R kung siya ay aking tawagin. So, itong wala nga pala sa pot ay itatanim na natin. Ayan, bali, itutusok ko lang dyan sa lupa at iipitin ko lang siya ng ano. Iipitin ko lang siya ng bato para wag mabuwal kasi medyo ano na siya, medyo mataas na siya. Ayan, di ko siya masyadong nilubog sa lupa. Ayan, nilagyan ko na lang siya ng mga pamis. At hindi lang cactus yung binigay, ito binigyan din tayo ng ano, family din siya ng ficus. So dahil alam niyo mahilig ako sa mga rubber tree. Ayan, sa ficus. Ayan, ang pagkakaalam ko, family din siya ng ficus, siya si Ficus altissima. Ayan, may mga brown spots yung ano niya kasi ano, masyado daw mainit dun sa kanilang lugar. Kaya ano, masyado siya natatapat, direkta siya sa ano, sa araw. Ayan, nadidirekta siya sa araw kaya hindi rin nila gusto. Ayan. Ito, ilagay ko muna siya dito para ano, maulanan. Ayan, lagay ko muna siya sa nauulanan. Ayan, sana ay mabuhay ko siya. Dahil ayan, ang ganda-ganda rin ng kanyang kulay ng dahon. At bukod dyan, meron pa rin tayong, ayan, Phalaenopsis. Dahil nga masyadong mainit dun sa lugar ni Kabsat R. Ayan, hindi gumaganda yung kanyang mga pulse. Siguro yung ano ng araw at yung init, yung singaw ng init, hindi nila kaya. Ayan, kaya hindi gumaganda yung mga pulse sa kanila. At mayroon pa siyang binigay na lumpiang toge. Ayan. Oh, ang sarap. At mayroon pang ano, ayan, sesto. Oh, dampot na lang ng dampot si Kabsat R. Bigay ng bigay. <laughs> Ayan, ang sarap. Sarap ng lumpia ni Kabsat R. At meron pa ding, ayan, creamer. Ayan, talaga naman, napakadaming binigay. Thank you, thank you, Kabsat. Tapos, ayan, madami ding mga, ayan, mga kape. Dahil alam niya, ay coffee lover tayo. Mga kape at mga chocolates. Ayan, para daw dun sa aking apo. Ayan, ako, napakaraming binigay. Naubos na yung <laughs> kanyang mga ano dun. Inubos na niya. Pinamigay na ng pinamigay. Ayan, thank you, thank you. Thank you so much, Kabsat R. Inubos mo na yung iyong ano dyan. <laughs> Bye. Thank you for watching. See you on my next video.
Buksan mo bintana mo ah.
Ako hindi nakapag-video. Ang daya-daya mo.
Bye-bye!
<laughs> Bye. Ingat kayo.